Ginawa kong setup dito mga idol, itong ating auxiliary, ginawa natin na pang bass natin. Ang phone naman ginawa nating pang mid-high natin. So ito mga idol, ano, ang ginamit ko lang dito, nag-output lang tayo sa ating auxiliary, nag-output din tayo sa ating phone gamit ang 6.35. So dalawa po yan, ano, papunta sa ating equalizer. So itong ating equalizer na ginamit mga idol, ano, double channel lang po yan. So ang channel 2 sa ating pang bass, ang channel 1 sa ating pang mid-high. So dalawang amplifier ang ginamit natin dyan, tigi-isa lang siya, no, sa bawat channel. Doon sa mga hindi pa nakasubok ng ganitong setup mga idol, so try nyo, mas okay. Baka magustuhan nyo yung ganitong setup mga idol, na hiwalay yung ating bass sa ating mid-high. So lalo kung magagandang speaker ang ginagamit natin, amplifier, mas okay. So ito mga idol, ano, hindi lang magkakasabay yung ating volume dito, ang ating auxiliary. So pag hininaan natin yung ating auxiliary, maiiwan yung ating phone. So ito ang volume ng ating dalawa, dapat nakaangat to yung line input ng ating source at saka yung main volume para may volume na lalabas dito sa ating phone. Ang auxiliary naman natin, ito lang, at saka yung pinaka main ng ating auxiliary, dapat naka volume po yan. So sa pamamagitan ng ating B8, magsabay-sabay na po yan pag dito na tayo mag-control sa ating B8 dahil mayroon naman yung volume. So ito mga idol, ipakita natin yung ating cord connection na ginawa dito. Ito lang pala mga idol ang gagamitin natin na cord, ano? Ayan, 6.35 to 6.35. So pares po yan. Ang una natin gagawin mga idol, mag-out tayo dito sa ating auxiliary. Ayan, 6.35. Tapos dulo nito mga idol, input natin sa channel ng ating equalizer. So halimbawa, ilagay natin sa channel 2 yung ating auxiliary. Input siya mga idol, ano? Sa input natin siya ilagay. Ito namang isa mga idol na 6.35, ito naman yung gagamitin natin sa ating phone. So phone ang ginamit natin dito dahil pag nag main output tayo, isang channel lang din ang makukuha natin. So para mas madali na connection, nag phone output tayo. Dulo naman ito mga idol, dito natin siya ilagay sa input ng isa pa nating equalizer. Channel 1 ang gagamitin natin sa ating phone connection. So, katulad yan mga idol, may mga input na tayo sa ating equalizer. Ang susunod naman mga idol, output naman ng ating equalizer para sa ating dalawang amplifier. So ito lang mga idol ang gagamitin natin na PL jack, ano, 6.35 to dual RCA. Ayan. So ang output nito, output tayo sa isa nating gagawin. Halimbawa, pang base natin ay channel 2. Output lang tayo dito. At saka yung dulo nito mga idol, kung anong amplifier na gagamitin natin na pang bass, no? Halimbawa, itong GX7. So input natin itong dalawang RCA jack.
Ganun lang din ang gagawin natin sa kabila. So ayan, may nilagay na tayo dun, no? Ayun, naka-input na. Ito naman ang i-output natin sa isa nating channel ng ating equalizer. So channel 1 para sa ating mid-high. So ayan lang mga idol ang gagawin natin, ano? Mas madali lang na connection na ginawa natin. 6.35 lang ang mga ginagamit natin. Ito naman, ang dulo ay dual RCA. So napakadali lang ano ng connection natin. So sana masundan din ng iba nating viewers. So itong gagamitin natin yung ating B8, 3.5 to dual 6.35 dahil yung available ng ating input dito sa ating mixer ay ayan 6.35. So output tayo dito sa ating monitor ng ating B8. Ayan. So input naman tayo dito sa ating 6 and 7 ng ating mixer. So ito mga idol, ano, itong connection na gagawin natin. So ito magiging source ng music natin through Bluetooth ang gagawin natin sa ating B8. So pag nag volume tayo dito, baba taas tayo ng volume nitong monitor, sasabay na rin tong ating mixer. Ayan. So kung naka-volume tayo dito sa ating auxiliary at saka phone, sasabay na rin siya. Hindi katulad na pag dito tayo nag-control, manual siya, no? Maiiwan yung phone, maiiwan yung auxiliary pag hindi natin sinabay ang volume. So ito mga idol, ipakita natin yung ating sound check, no? Sa pamamagitan ng ating B8 sound card na ginamit natin na pang control sa ating mixer na ganito. Pero kung meron kayong isang pang mixer mga idol, mas okay. Nahiwalay yung ating bass auxiliary at saka sa ating main output or phone, ano? So gagawin natin dito mga idol, ang itong main volume natin dapat naka-volume yan at saka yung pinaka source ng music natin. Ayan yung line input niya. Para ito sa phone, karoon siya ng output itong ating phone dahil naka phone connection tayo, hindi tayo naka main output. So ito mga idol, ano, isa-sound check na natin para ipakita natin kung mas okay ba o hindi. So katulad dito mga idol, may music na tayo dito sa ating B8, ano, na pumapasok. Ayan, pumapasok na rin dito sa ating mixer. So wala pa siyang sound dahil main volume pa lang tayo nag-volume, ano. So itong phone, buvolume tayo dito. So lalabas ito sa ating connection. So ayan mga idol, ano, naka-phone tayo. Ayan. Ito naman yung ating auxiliary. Ayan.
So kung napapansin nyo mga idol, hindi siya sabay mag-volume, ano? Hindi sabay yung ating volume na manual. Pamamagitan ng ating B8 mga idol, sasabay na ito. So dito tayo mag-volume sa ating monitor. Ayan, so ito wala nang papasok na signal yan. Kahit itaas man natin dito sa ating phone, ayan, walang music na pumapasok, ano? Dahil nakababa yung ating monitor na volume. So pag binolume natin yan, sabay na po yan. Ayan. So ayan mga idol, ano, mas maganda na i-tuning muna natin. Kung halimbawa okay na tayo sa ganyang lakas ng ating auxiliary para sa ating low o sa ating bass, tapos sa ating vocal o mid-high, ano, para dito na tayo mag-control sa ating B8, no? So maintain na tayo dyan sa ating volume. Kung gusto natin palakasan, so volume pa tayo ulit, no? Pero dito naka-maintain na tayo. So ito pala mga idol ang ating settings, ano, sa ating equalizer. So channel 2 ginawa natin sa pang bass natin, yung channel 1 ginawa naman natin sa ating mid-high. So ito ang ating dalawang amplifier.